Dahil napagod ako sa pamamasyal sa S M sa kalalakad, wala na ako naabutang chicken. Kaya ang naabutan ko na lang ay yung sisig. one hundred nineteen pesos lang. Kayang-kaya nyo to guys. Tara.
Oh yeah?
Sisig na lang ang inabutan ko sa aking pamamasyal. Wala na akong inabot na lutong manok. Pero yung sisig nila, the best talaga. Napakasarap. At one hundred nineteen pesos lang. Solid na. At saka yung rice nila masarap. Only rice. Tapos may nesty pa. Kaya kahit paano, tinry kong umorder na lang nito. No choice na ako eh. At masarap din naman at nabusog din naman ako dito sa S M Santa Rosa. Ayan. Kaya lang toyo at kalamansi lang ang ibinigay nila sa akin. Pero sabaw, wala na. Ubos na daw. Kaya hindi ako nakaabot ng sabaw. Pag favorite ko pa man din sana yung sabaw na yon. Wala eh. Kaya kailangan pagkakain ka dito sa Santa Rosa, yung aagapan mo mga bandang eight. Ay kumain kami dito ano na eh, alas nuwebe na. Kaya pasara na sila. Kaya ayun, hindi na ako nakaabot. Pero masarap guys kung titikman ninyo. At pag bumili kayo dito, try ninyo kumain ng sisig. Dahil yung sisig ay bagong luto talaga. Napakasarap guys. Kahit paano, busog ako. At nailibang ko naman ang aking sarili. Walong buwan bago ako dito napunta sa S M Santa Rosa.
Kapagod rin naman mamasyal. Kakain sana kami sa Chowking, kaya lang ang daming tao. Sa Jollibee, madaming tao din. Sa McDo, madaming tao din. Kaya dito na lang kami kumain sa Inasal. Doon naman sa may second floor sa may S M, ang daming tao din. At shoutout nga pala kay uh, Pearl, Pearl, Pearl Bautista ng Puting Tulay at kay Eileen Oranza at kay Na Dolor, shoutout. At shoutout naman sa mga katrabaho ko dyan sa company sa Liip. At maraming maraming salamat. Thank you for watching. Maraming salamat sa panonood ng aking video.